Magandang araw po, mga kapatid. Sa video na ito ay tatalakayin natin ang tungkol sa isang pangako ng Panginoon tungkol sa isang bagay na dapat natin gawin upang tayo ay mabilang sa bubuhayin niya sa huling araw. Kaya ikaw rin ay nagnanais na mabubuhay muli sa panahon ng paghukom? Mainam na panoorin at tapusin ang video na ito upang maging alerto tayo kung ano ang nararapat nating gawin. Sa pagbabalik ng Panginoon o ang pangalawang pagdating ni Jesus ay isang mahalagang konsepto sa maraming relihiyon, lalo na sa Kristyanismo. Ang iba't ibang relihiyon ay may magkakaibang paniniwala tungkol sa kung paano o kailan at bakit magaganap ang pagbabalik ng Panginoon. Ang bawat paniniwala ay nagnanais na para sa kanila ang pangalawang buhay na ipinapangako ng Panginoon sa kanyang pagbabalik. Mayroong iba't ibang pananaw sa Kristyanismo tungkol sa pagbabalik ng Panginoon. Para sa ibang paniniwala, ang kanilang pinagbabasihan na sila umano ang mga taong bubuhayin ng Diyos sa huling araw ng paghukom ay dahil sa sila ay ganap na umano na isang born again. Bagamat hindi sinasabi ni Jesus na dahil sa ating pagbabagong buhay ay sapat na ito upang tayo ay bubuhayin niya sa katapusang araw. Dahil ang pagiging born again ay isa lamang sa nauuna nating responsibilidad upang ipakita sa Diyos na interesado tayong maging kabilang sa mga taong bubuhayin niya sa huling araw. At matapos nating baguhin ang ating mga sarili mula sa makasalanang pagkatao natin, marami pang mga bagay ang dapat nating gawin. Pero may isang mahalagang bagay na sinasabi si Jesus tungkol sa araw ng paghuhukom. Ito ay mababasa natin sa Ebanghelyo ayon kay Juan, Kapitulo 6, versikulo 54. Ito ang sinasabi ni Jesus: "Ang kumakain ng aking laman at umiinom ng aking dugo ay may buhay na walang hanggan, at muli ko siyang bubuhayin sa huling araw." Kaibigan, hindi ito isang biro lamang dahil ang bagay na ito ay nangangahulugan ng ating kaligtasan. Huwag nating isantabi lang ang kanyang sinasabi. Tuklasin natin kung totoo ba na ang laman ng Panginoon ay makakain natin. Ang tanong, saan natin pwedeng hanapin ang kanyang laman upang ating kainin? At paano ito mangyayari? Napakalaking milagro na magaganap. Ngunit si Kristo mismo ang nagsasabi na ang kumakain nito ay maliligtas. Samahan niyo po ako sa susunod nating video at tuklasin kung paano ito nangyayari at saan natin ito matagpuan. Maraming salamat po sa inyong panonood. Amen.